Hello mga guwaps guwaps! Andito ka, andito na, andito na naman kami sa, ito yung, uh, is, eh, yung paaralan namin nung elementarya namin. Dito kami nag-elementarya hanggang sa lahat namin magkakapatid dito na. Ayan pa oh, ayan. Ayan, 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 ayan. Ang laki ng pagbabago ngayon, di ba? Kasi, ayan ang kuya namin, after thirteen years, ngayon siya umuwi. Ngayon nagtataka siya. <laughs> Ganun pa rin daw yung bintana ng school na, na to. Eh dito na kami nag-graduate, mga alumni na kami rito. Si ate, oh. Ate!
Ay.
<laughs> Manoy!
<laughs>
Anak ni! Sino ka na?
Milda.
Manoy! Anak ni Mang Milda sa Alu-aluan. Si, ah, pangalan ganin ni Nang Narni.
Ana Mel.
Anamil. Anak ni Mang ano, sa mag, ah, maghalo-halo.
Milda. Oh, ara magyapon naman halo-haloan.
Ato sa Bangkura. Oh, ara gyapon yung lala sa diin ang
Atbang ni sa Inday Mimay.
ah, dito banda gyapon.
Oo.
Ah. Manila dito.
Halo-haloan sa una. Oo.
Manila dito. Anak ni Mang Milda sa kuan sa halo-haluan.
Halo-haloan anak ng Milda. Itong Marinels ba?
Ayun.
Hindi na pala ito, lu- hindi na ito lumang,
Oh, after thirteen years daw siya, pumasok kami dito. <laughs>
hindi na ito lumang eskwelahan.
Anak ni Mang Milda sa halo-haluan res ito nga.
Na nahansang Yolanda.
Si nang inam nang namil ba ito magkusang halo-haluan ga nagkakilala kami na ano na teacher po.
Ang eskwelahan eh, may silong. Doon pa, mayroon pa yon.
Oo.
Uh,
Yung may ilalim pa.
Oo.
Doon ako nangunguha ng puro
Hello.
mag muto mutuyok daw ani kami.
Oo. Oo, tuya nagkuha na na sa Girl Scout kag Boy Scout.
<laughs> Ah.
Kantin. Kantin gyapon. Oo, na kantin.
Ah, magyapon din siya.
Oo. Nahay man kwan sang room sang section four ka grade three.
O dito. Um, ito yung kantin namin, kantina ng elementary.
Ang grade three, grade three, ah, grade
Ito yung kantina namin, sarado na kasi. Tiniming na namin na ano, tiniming lang namin na sara, ano na, uh, off na kasi, five na, uwian na. Para hindi kami makigulo. Ayan na. Yan, yan din dati yung ano clinic namin. Diyan po kami uh, maglinis ng uh, ipin, nandyan. Eh, iba na ngayon eh, iba na ang ano. Pero yun pa rin ang style talaga. Ang tagal na, di po ba? Eh, ilang taon na ako? fifty na ako. <laughs> Ayan o, Bantayan Central Elementary School. Diyan po ako nag-graduate ng elementary ko hanggang ngayon. After fifty years, yan, ngayon lang ako nakapasok. <laughs> After fifty years, ngayon lang ako nakapasok rito. Ah, di ba? thirty years pala, saka ako nakapasok po dito. Ayan o.
Di ba? Nag-ano ka eh, nag, nag-commemorate ka na. <laughs> Nagre-reminiscing ka na sa mga memories mo dito. Ngayon, ginawa ng parking. Dati, nung grade six kami, doon kami nakahilera. Tapos yung teacher namin dito, siya ay nagkukumpas ng, ano, Bayang Magiliw dito. Ngayon, after thirty years, andito na kami. Ngayon lang ako nakapasok dito uli. Ito na yan, ginawa ng parking. Ginawa ng parking, ginawa ng parking. Dati dyan kami nakahilira, dyan kami nagkakantahan, yan, ganyan, dyan kami nagkakantahan. Di ba nakakatuwa? After thirty years, ngayon lang ako nakapasok dito. Ay, hindi. fifty na ako eh. Eh, grade six ako. Ilang taon pa lang ako noon. Ah, eleven years old. <laughs> Tapos ngayon na naman ako nakapasok rito. Tapos, ngayon, ito na. Nag-iikot na nag-iikot. Ang ganda na, oh. Ang ganda. May mga pagbabago na rin. Ang ganda na ng mga tanim. Ang ganda na ng ano. Ang ganda na ng mga, Riz, i-message mo na lang sila ga. Sila si,
Ara man daw sila dira kapag may programa.
ah, halika dito. Oh, may prog, may, may event daw rito, puntahan natin.
Diri ka manang diri daw
Ay, ito, dati naalala ko yung, ayun yung, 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 yung room namin nung grade six kami, dyan oh. <laughs> Grade six ako, tsaka grade five, yan yung room namin. Goodbye, see you again. Hello? Goodbye, see you again. Thank you, I'm sorry. Please, thank you, I'm sorry. Goodbye, see you again. Ibig sabihin, dito na ako nag-graduate. Ito dati, itong um, avocado for how, how many years? Ang daming bunga. Naglalaglagan lang dito. Diyan po kami. Aray ko po. Diyan po kami. Yan yung room namin. Yan yung room namin nung ano, nung grade five ako. Ay, grade six yata. Nakalimutan ko na tuloy. Basta ito na po yun. Ayan, oh. Ang dami no. Puno. Ay, nung, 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 grade, uh, nung grade four ako, ito yung room namin. Yan, nung grade four ako. Yan, nung grade four ako, yan ang room namin. Ayan po. Oh. Yan yung room namin. Nung grade four ako, nung L M, ito yung room namin. Ayan. Nakakatuwa naman. Diyos ko po. Nakakatuwa. Ayan o. Yan ang room namin doon. Dito malapit kami sa ground. Ayan, may event po pala. Ayun, may event po pala. Ayan. Ayun, galing nagkataon, oh, may event. May event ngayon. Mga Girl Scout pala ito ngayon. Dati dyan kami pag ano magpo-program, pag may graduation, dyan ginaganap ito yung stage namin. Dito nag-a-adjutan si Papa mo, Bi. Nag-a-adjutan si Papa mo dyan. Nagsisigaw siya. Yan, nag-a-adjutan. Dyan siya, ayan. And uh, dyan kami. Ito na yung playground, oh. Oh, nakakatuwa talaga. Ay!
Na, na ano ako, natutuwa ako. After, after ilang years na nga, matagal na, ayan oh. Ayan, dami. Ang dami, di ba? May court na doon. Ang, ang, nung grade one ako, yun yung room namin doon. Nung, nung grade two ako, yung pink na yun yun nung grade one, dyan ako. Nung grade two dito. Grade two, yung kulay blue. Nung nag-grade three ako, dito na. Ayan, dito banda yan, room namin. Tapos, nung nag-grade four ako, yun na yun doon. Grade six, grade five noon na. Di ba? Nakakatuwa. Nakakatuwa talaga mga guwaps, guwaps. Nakakatuwa talaga balikan. Yeah. After, tapos after, after how many years, ito yung mga kaklase. Mga kaklase ni Risa. Ayan. Sino nga ito sila? Sino nga ito sila, Riz?
Oh,
Uy, tawag ko lang si Teresita.
Sino?
oh, yun nga, mana.
Di ba kaklase mo to sila, ga?
Ah, nano?
Si Marisa,
Oo nga.
Marisa, pawan ako sa... Kalimot ko ito mag-barbecue sa inyo, kailan?
Ayun na ga. Ay, oh, tingnan mo, tingnan mo, naalala na ako for how many years, oh.
Tabian. Tabian, oy.
Ay, picture kami ni.
Ah, sige, sige, sige. Okay, magpa-picture muna daw, ka- magpa-picture daw muna, saglit lang po, ha? Sige na po. Babus, thank you for watching.